Tignan natin kung ilang F P S tong W E Trex na silver natin. Test natin. three forty-seven point seven, three forty-eight point seven, three forty-one point six, three forty-six point two, three forty point seven. Lalaro siya ng three thirty to three fifty F P S. Iputok naman natin ng three forty F P S sa star target. Hmm. Ang ganda tumama. Sa full lahat. <laughs> Ganda. May bote tayo ng ketchup dito. Ngayon dito natin titignan kung ano ba yung magiging resulta ng three hundred forty F P S na W E Trex sa makapal na bote ng ketchup na to. Ah, hindi pa tayo nakakapag-test sa bote ng ketchup eh, puro, puro bote ng gin. Ngayon titignan natin kung ano yung magiging resulta ng W E Trex na merong three hundred forty F P S na lakas sa bote ng ketchup. Uy, basag. Ito yung naging resulta ng three hundred forty F P S sa bote ng ketchup. Kaya palang basagin ng three hundred forty F P S ang bote ng ketchup. Yan o, nahati sa dalawa. At syempre, yung pang pinagkalatan natin na yan, ay liligpitin natin, hindi natin papabayaan ganyan lang yan.